Magandang gabi po sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update. Magandang balita, ang Knowledge Channel na kung saan tampok at kasama si Maymay Entrata sa pagbibigay ng mga impormasyon about kalikasan ay mag-uumpisa na. Knowledge Channel ay mapapanood na natin soon na soon na yan. Kailan ba ang soon na soon na yan? Basahin muna natin ang ipinost ng Knowledge Channel. Ang sabi ni Knowledge Channel, mga best friends of the forest, tara na't pasyalan ang ating mga kagubatan kasama sina Maymay Entrata at Elijah Canlas sa bagong season ng Puno ng Buhay. This is in partnership with Forest Foundation Philippines. Ayan! Ayan, sabi ni Shinami, wow! Maymay Entrata, mag-uumpisa na talaga. I love you, May, sabi niya. Yon, mapapalabas na. Antay na nila yan ng matagal, guys. Kaya, eto, dahilan sa ipinost na ito ni Knowledge Channel, excited na po ang followers ni Maymay Entrata. Ngayon, dahil dyan, papanoorin natin ang teaser ng Knowledge Channel. Ano bang meron, Maymay and Elijah? Let's go!
Napapaisip.
Noong unang panahon, ang mga tao ay namumuhay sa pangangaso. Kalaunan, natutunan nilang magtanim ng mga halaman at magsaka malapit sa kanilang tahanan.
Mas masigla ang kapaligiran kapag ito ay puno ng buhay. Kasama sina Elijah Canlas at Maymay Entrata.
Mga best friends of the forest, welcome sa aking bonggang garden na punong-puno ng buhay!
Tayo na't mamasyal sa ating mga kagubatan.
Kaya nga ako nasa rainforest ngayon eh. Nag-e-explore ng mga undiscovered plants, animals, at species.
Napapaisip din ba kayo kung ano ang nangyari sa mga dinosaurs?
Kung makikita nyo, dahil sa sobrang init, nagkakaroon na ng pagbibitak ang lupa at naglalagas naman ang mga halaman.
Isa yan sa mga epekto ng El Nino, Ate Maymay.
At tuklasin ang kahalagahan ng mga
Mahalagang matutunan ang proseso ng kanilang pagpaparami. Sa ganitong paraan ay mapoprotektahan at makokonserve natin ang kanilang species.
Dahil kapag inalagaan natin ang ating kapaligiran, aalagaan din tayo nito.
Puno ng Buhay, simula September 5, Tuesday, 4 p.m. sa Knowledge Channel, your school anywhere.
Noong
Ayan, mag-uumpisa na September 5. Bukas yan, Tuesday mga kaibigan, alas 4 ng hapon dyan sa Pilipinas. Ah! O diba? Katatalakayin. Wow. Pag-uusapan yun na lang. Yun na lang mga kaibigan, yung mga pinakamabilis. Pag-uusapan ni Maymay at Elijah ang kahalagahan ng mga puno, ang kahalagahan ng rainforest, ang kahalagahan ng pagtanim, paano binago ng climate change ang kapaligiran, paano nag-crack ang lupa na sabi ni Maymay, dahilan ng climate change. So paano natin yan poprotektahan? Ito ay in partnership of Forest Foundation Philippines. Kung kaya, it's going to be very interesting show or program para di lang para sa mga kabataan, kundi para sa lahat ng mamamayan ng Pilipinas, even outside the Philippines, para po mapangalagaan ang kalikasan at maibalik ang normal na kapaligiran. Maibalik kaya natin ang normal na kapaligiran? Ang sabi nga ni Elijah, kung aalagaan natin ang kalikasan, ay aalagaan nila tayo. Kung marami tayong punong na itanim, for sure, marami ang hahawak sa tubig para hindi magkaroon ng flooding, para hindi aangat ang tubig at walang maaanod ng mga bahay at mga tao. O, diba? Hindi lang yan ang mga properties ay nasisira sa dahilan ng kakulangan ng kahoy, ay pwedeng magkakaroon ng landslide na magtatabon ito. Tatabunan nito ang mga bahay at ang ating ekta-ektaryang kalupaan. Kung kaya, ayan po, sabay-sabay tayong manood ng Knowledge Channel, Puno ng Buhay. Kasama dito si Elijah Canlas at ang host ay si Maymay. Ate Maymay Entrata. O diba mga chikiting? Handa na ba kayong panoorin ang Ate Maymay ninyo na handang magbibigay ng kaalaman sa inyo paano pangalagaan ang kalikasan? Yan po ang ating aabangan. Bukas po yan, Setyembre 5, alas 4 ng hapon with Maymay herself, Marydel Maymay Entrata.
Ang sabi ng netizen hinggil dito, as an artist or an artist can be hired to any ad or project, but once an artist was hired to teach the children, that has bigger impact. O, diba? It does not speak about the reach of the artist, but her good influence and clear image as well.
So yan po ang kanyang punto doon, na pag ang artista ay hinire for ad or project, it's a good thing. Pero pag ang artista ay hinire para turuan ang mga bata or magturo ng magandang bagay sa mga viewers, that is much bigger than anything. O, diba? So, congratulations, Maymay. Napili ka dito kagaya ni Kuya Robbie mo. Dahil alam nila ang kakayanan mo at ang klase ng impluwensyang ibigay mo sa mga kabataan. Alexander Lex Jules, magandang gabi po.
Ang mga tao'y namumuhay sa pangangaso. Kalaunan, natutunan nilang magtanim ng mga halaman at magsaka malapit sa kanilang tahanan.
Mas masigla ang kapaligiran kapag ito ay puno ng buhay. Kasama sina Elijah Canlas at Maymay Entrata.
Mga best friends of the forest, welcome sa aking bonggang garden na punong-puno ng buhay!
Tayo na't mamasyal sa ating mga kagubatan.
Kaya nga ako nasa rainforest ngayon eh. Nag-e-explore ng mga undiscovered plants, animals, at species.
Napapaisip din ba kayo kung ano ang nangyari sa mga dinosaurs?
Kung makikita nyo, dahil sa sobrang init, nagkakaroon na ng pagbibitak ang lupa at naglalagas naman ang mga halaman.
Isa yan sa mga epekto ng El Nino, Ate Maymay.
At tuklasin ang kahalagahan ng mga
Mahalagang matutunan ang proseso ng kanilang pagpaparami. Sa ganitong paraan ay mapoprotektahan at makokonserve natin ang kanilang species.
Dahil kapag inalagaan natin ang ating kapaligiran, aalagaan din tayo nito.
Puno ng Buhay, simula September 5, Tuesday, 4 p.m. sa Knowledge Channel, your school anywhere.